Ayan, magandang hapon mga kaswelo. So, andito po ako ngayon sa Lagsak. So, kasama ko po sina Darang Minda at Darang Lokring. Namasyal po sila dito. So, apo na po. You know, yung mga kambing, pinalabas ko na po sila. So, ayan sila. Para makakain po sila. Tapos, sina Darang Minda, andito sila sa may kambingan. Gusto daw po nila pumasyal dito sa Lagsak, sa bukid. So, sumama po sila para makita nila. Dito po sila nakatira nun maliliit pa sila.
Sangig, sangig.
Pwede na isabon na ito para mga bunga na.
Hmm, yan o, alokbati. Hmm, mga tanim ni Ate Rosalie.
Hmm, udot na oh.
Hmm. Yan o, dito kami na garden, garden nun.
Yan?
Hmm, yan. Hmm. Ngayon si ano na, si Ate Rosalie. Nagtanim-tanim na siya.
Mm.
Ayan o, maraming inog na sili.
At saka itong kamote.
O yan, kay ano yan, Ate Rosalie, mga kamute.
Mm. Ha? Tinaniman ni Rosalie. Ikaw na kang bunga sigarilyas.
Oo, ayun o, maraming sigaril, sigarilyas.
Masarap din na na igisa.
Igisa. Uh, ayun, nag-harvest si Roger ng sigarilyas.
Iwa-iwa o pa parang bang bagyo din sa ilang talbos, iwa-iwain ng ganon. Igisa mo.
Ipadala daw sa amin. Maglauoy kami.
O di maglaway ka.
Recipe ng mga Bisaya ang lauoy, no, Dar? <laughs> Recipe.
Walang gisa-gisa noon unang panahon.
Oh, wala man. Ipakuluin lang yung tubig, no?
Oo, eh, isda, ipakulo, butang kamatis ug tangad, butang kuan, talbos kamote.
Mm. Oo.
Yun lang, walang mga ano. Hindi kagaya sa mga Kapampangan na gisa-gisa.
Hindi na igisa-gisa. Mm. Kapampangan, igisa pa.
Na naibungay sa patula oh.
Hello po mga kaswelo, kumusta po kayo? Kaya itong video nito ay nandito po kami sa chapel sa aming barangay sa Sitio Tawi-Tawi upang uh, ganapin ang aming bayanihan. Ito na po ang aming uh, gagawin ngayon. Piniprepare na ng ating mga kasamahan ng barangay Kagawad din na ipo-flooring na natin dito sa ano, ipo-flooring namin pala sa labas. So tuwing linggo po pala kami magbabayanihan dito sa chapel hanggang sa matapos yung uh, mga dapat gawin mga kaswelo. Yan, pinagtulong-tulungan namin dyan yung uh, dalawa pa na, nating uh, kasamahan sa barangay Kagawad. Yung iba uh, wala dyan dahil may mga importanteng nilakad. At saka yung mga kasama natin dyan, yung mga, mga barangay tanod, uh, chief uh, barangay tanod, at saka yung iba pang uh, appointed. So tulong-tulong po kami dyan para mag-prepare sa puploringan at para maghalo ng semento.
Para makapag-flooring na, para komportable na yung uh, mga magsisimba natin dyan sa aming barangay. At saka uh, nagpapasalamat po ako at sa mga nag-sponsor or nag uh, bigay donations para dito sa aming chapel, si Congressman Carl at uh, City of Mayor natin, si Boyeng Kare, Sir Boyeng Kare, yan. Uh, maraming salamat po sa inyo, sa inyong uh, ibinigay po na pansemento at saka doon sa nagbigay ng uh, buhangin at sa lahat-lahat po ng mga nabigyan namin ng solicitation na nag-abot din. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So God bless po sa inyo at uh, ito na nga po ang inyong naibigay dito at unti-unti na po namin uh, uh, nero-recover or uh, nero-renovate sa aming ano, pa ma-improve yung aming chapel sa Sitio Tawi-Tawi. So marami pang kulang pero uh, pasasaan man ay matapos din yan sa pag uh, ano, paraan ng tulong-tulong. Uh, humihingi rin kami ng ano sa mga ano dyan, sa mga nasolicit, nasolicit namin. So maraming salamat po sa inyo. Yan. Ito, nag-aalo kami ng semento pala dyan mga kaswelo para ma-flooring na. Para komportable na ba. So marami pang kulang dyan, yung uh, altar lagayan ay uh, gagawin pa namin dyan sa susunod na mga araw or sa linggo. Ayan, yan lang aming bakante. So ayan po mga kaswelo, yung uh, kasamahan ko dyan, si Konsihal uh, Alberto Oracion at kang Plebisito Mata. Ayan. So andyan din yung mga magigiting nating barangay Tanod. At saka yung Chief of, Pol ah, Chief of Police, Chief of Tanod, ayan, si Chief Ronald. At saka yung aking kum uh, kumpare, uh, barangay Tanod din. Uh, tulong-tulong po kami dyan mga kaswelo. So, ulitin ko po sa lahat ng mga nabigyan namin ng solicit, solicit at saka ano, uh, solicit saka uh, sa nag-donate, sponsor, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay pagpalain pa po kayo ng ating mahal na Panginoon. God bless!
Pagkalipas po ng tatlong oras na aming uh, ginugol, at ito na nga po ang resulta. Na flooring na po namin. At doon din po sa loob, hindi na lang natin pasukin dahil bago pa yung ano, flooring. So mayroon ding uh, ginawa doon na nagporma doon sa altar. So sa sunod na, na, na linggo doon namin ipagpatuloy ang pagporma, ang pagbuhos para lagayan ng mga santo at mga bulaklak, ganyan. So at least uh, kahit papaano po ay medyo may ma na, natatapos. At, at ayun na nga po mga silo, ginabi na tayo. So pagdating natin ay uh, wala pa yung ating mga kambing. So yun nga, nandito naman ang ating mga kambing sa gilid lang. Hindi pa sila pumasok mga kaswelo. So ginabi na po ako dyan dahil medyo may ano rin tayo, nasikaso rin na iba. So ang kambing natin ay late nang lumabas. Kaya late din silang umuwi ng ating mga manok. Oh, nakapuna na. Mukhang may narinig tayo ditong pumiyak-piyak mga kaswelo. Mukhang nam namisa na nga yung ating at naglilimlim dito na inahin. Patingin nga. Uy, meron na nga po, may biak na. Sige, pisain mo yan lahat ha. At andito po yung ating mga kambing sa gilid laang at hindi naman po sila lumayo. So yan na, uh, kusa na lang silang uuwi mga kaswelo. So, iwanan ko na lang sila dyan na dyan lang. Kasi marunong naman silang umuwi at malapit lang naman yung uh, kambingan natin. So sa susunod po na mga uh, linggo ay uh, papatuloy po namin yung mga i-improve doon sa aming chapel kasi piniprepare namin yon dahil uh, malapit na po silang or uh, malapit ng uh, piyesta ba sa sityo namin. So kaya, kaya aming uh, inuunti-unti na i-improve. Ayos. At ako'y uh, uwi na mga kaswelo. Iwanan ko lang po muna sila na nasa labas dahil nandyan lang naman sila sa gilid. Malapit lang naman. Kung umuwi sila ay uh, alam naman nila. Ako'y uwi na mga kaswelo. Dahil ginabi na tayo, alas siyete na ng gabi. Dahil uh, nilipat pa natin yung ibang natin mga alaga, kalabaw at baka. So ayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo lagi panonood mga kaswelo. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan. Oh, hanggang sa muli. Paalam po muna mga kaswelo.